Good morning! Hmm. Ito yung ano, hindi ko alam ang pa- pangalan nito. Celery ba yan? Ayan o. Same this one. Ah, ito yung baklunis. Di. Ayun guys. Ito naman ang sinasabing jerjer. Jerjer for life. <laughs> Oh, pwede nang anihin, oh. Ayan ang jerjer. Daming jerjer. Tanim ni ano, mga boys ni Bossing. Oh, ayan. Parang ano siya, spinach, pero hindi naman. Ganyan lang siya guys, oh. Jerjer. Tinda mo. Ayan. Yan ang sinasabi nilang jerjer. Binububod lang ng ganyan. Hindi na kailangan separate. Ah, ito, ito yung ano, yung spinach guys. Ito. Kala ko ito yun. Spinach siya guys. Yan. Inahalo sa ano. Tapos may nag-iisang saluyot oh. <laughs> Ito yung spinach. Ayan naman si okra. Bamiya. Okra yan oh. Ay, uy. Ang lilit pa nila, namumulaklak na oh. <laughs> Ayan siya oh. Bansot. Nabansot siya. Yan pa. Oh, ito yung ano, radish. Ay, hindi. Yung ano, parang red, red beet siya na malalaki yan, guys. Ayan. Kinakain nila yan. Bakit ang dami nito? Hindi naman ano. Ano to? Di, damo? Yan ang spinach. Ay, hindi yan, oh. Puro pang salad yan. Yung mga Arab na pang salad. Pero ito, damo na yan. Hindi nila kayang ano. Ay, ito. May, may laman na siya. Ayan, oh.
Red beets. Pwede nang kunin. Malaki na. Ayan. Kumpul-kumpul naman. Oh. Ayan. Red beets. Red beets yan guys. Ito, halos pang salad yan. Mahilig sila sa mga pang salad. Ayan guys, oh. Halos pang salad nila yan. Kinakain nilang mga ano, sariwa yan, oh. Ewan ko anong pangalan nito. May lasa nito. Oh. Mas pang salad. Ayan. Pero ito yung beetroots. Ayan. Oh, lalaki na ng bunga. Ayan siya. Oh. Ito. Ayan. Dalawa. Para salad din yan, oh. Pang salad lahat, mostly. Hanggang dun. Sa may dulo. Ayan. Pang salad din lahat. Ano ba yan eh? Ano naman bunga. Halos ano yan, kinakain nila na sariwang ganyan. Salad. Mga Arab. Hmm, tataba oh. Lulusog. Zucchini. Ito yung kusa. Ang taba. Ay, meron silang ano. Taba oh. Kabukiran. Bawang. May tanim silang bawang. Yan oh, zucchini din yan. Tingnan nyo guys oh, sa kabukiran. Ah, ang ganda. Mais. Gulay. Sana all. Yan oh. Guys. Huh? Sariwa. Maribri po. Ayan ang mais. <clears throat> Namumulaklak na sila guys. Oh no. Radish. Ayan. Malalaki na sila. Oh, ganda ng alam. Ano kaya ito? Ito oh, laki. Ano kaya ito? Tikman nga natin yung dahon.
Hmm? Bakit ang lalaki niya, hindi pa nila hina-harvest? Hmm? Hmm? Hindi no? Hmm. Oversize na sila. Walang spinach. Ito yan, guys. Oh. Hmm? Yan yung una nilang tinanim. Masarap din yan. Yan ang mais. Oh. Ganda, no? Lakad tayo sa maisan. Oh, may zucchini dyan, oh. Nilagay nila sa ilalim. Wala pa siyang bunga. Hmm. Kalabasa. Ay, ito ang kalabasa. Kalabasa. Ayan. Lawak ng ano. Maisan ni Don Pa. Ayan, oh. Oh, diba? Sarap ng parang nasa province lang. Nila, oh. Yan. Ito. Running water niya. Pag inopen nila, yan yung patubig nila. Yan. Ito. Taba ng mais nila, oh. Oh. Walang spinach. Walang saluyot sa ilalim. Ano yung unang mais nila? Yan, oh. May bunga na. Pink yellow corn. <laughs> Oh, di ba? Oh, di ba? Sarap ng may bukid. Tingnan mo, halos dalawa yung mga bunga niya, oh. Oh. Maybe two weeks, pwede na mag-ihaw. Oh, diba? Hmm. Fresh from the farm.